Ilunod na natin ang mga sangkap. Sibuyas, luya, bell pepper, kamatis, at saka yan, yung maputi ng ano. Good morning mga kapatid at mga kabro sa buong mundo. Salamat sa lagi niyong pagsusubaybay kay Duday. Ayan, nakulo na yung water. Meron pa akong ininit na ano. Dito kasi guys, meron kami dalawang kitchen, dirty kitchen, tsaka yung isang pang sweets na kitchen. Kaya since na fish yung ulam, dito ko sa maliit na kusina. So, ayan yung fish namin magkaiba. Kasi yung kasama ko, ang gusto niya yung sofi. Yan, yung pahaba. Ayan. At saka yung sa akin naman yung meat lang. Ang tawag nila sa meat dito yung malaman na isda eh, tiyanaan. Yung isa naman, yung kamukha ng danggit sa atin sa Pinas. Sofi ang tawag nila dyan. So, ayan na siya guys. Nakulo na siya. Ilalagay na natin ang ating fish. Konti lang yung ilalagay kong sabaw. Takpan muna natin siya konti. So, ito, gagawin ko lang half cook kasi mamamaya i-reheat namin. Dito sa Bahrain po guys, sa mga hindi nakakaalam, advance ang Pilipinas ng almost six hours. So, five hours standard ang advance. May konting sobra yun. So, ganun. Kumbaga ngayon dito umaga pa lang sa Pilipinas ay tanghali na. Papunta na siya sa hapon ang Pilipinas. Dito ay umaga pa lang sa Bahrain. Alright, ayan na siya. At ating ilalagay ang ating uh, Turkish Maggi, ang salt at saka ang black pepper. Ayan siya. So, ang fish naman guys, mabilis lang siyang lutuin. At ating ilalagay ang ating sangkap na malunggay. Yung malunggay ko marami. Kasi gusto ko siya marami. Pero yung konti na yung sabaw. Maswerte lang kami kasi nabibigyan kami ng malunggay dito ng gardener namin. Pero ito ay galing sa ibang bahay.
So, ating titikman ang ating sabaw. Mmm, sarap. So, ngayon, isi-switch off na natin to guys. Kasi yung malunggay para hindi siya madurog. So, thank you so much for watching. At i-close na ngayon ang kaldero. Thank you guys.